Sa Maynila, marami kang pagkakaabalahan kung ikaw ay bored, malungkot, nawawala ng pag-asa sa buhay. Pasyal ka lang sa paligid mo. Madalas, kapag ako'y nalulungkot or bored or super nega, pumupunta lang ako sa Quiapo at Recto areas. Maraming uh, pwedeng pagkaabalahan. Unang-una, kapag nakita ko na ang Poong Nazareno sa Quiapo Church at ako'y nakapagsimba na o nakasimba na, ay nagiging magaan sa pakiramdam. Nagiging positibo ang mga paningin mo sa buhay. Itong nasa video ay madalas kong puntahan at aking binibidyohan sa Isetann Recto. Ito ay matandang shopping mall dahil college pa lang ako ay talaga namang nandyan na yung uh, Isetann Shopping Mall. Sa lower ground ay may Zumba at ballroom classes. Manood ka lang sa hapon. Minsan nag-iiba ang kanilang schedule, flexible dahil may mga ginaganap ding ibang event, kagaya ng modeling, search for Miss uh, and Mister blah blah blah. <laughs> Kaya malilibang ka, nag-shopping ka na, nabusog ka pa, nag-enjoy ka pa sa panonood sa Zumba at ballroom sessions. Ayan. Puntahan mo lang ang Recto Shopping Mall sa Maynila or Manila para kahit papaano naman ay malibang ka. Kailangan natin gumawa ng mga bagay-bagay na positibo o mga bagay-bagay na makakapagpasaya sa atin kapag tayo ay nasa gitna ng matinding pagsubok. Alam nyo naman na ang buhay ay masalimuot, kaya kailangan tayo na yung mismong kikilos o gagawa para malagpasan natin ang matinding uh, challenges sa ating buhay. At ganito nga ang ginagawa ko, nood-nood lang, at pagkatapos ng ilang minuto ay masaya na ako.